Kamusta mga ka-sports? Welcome sa ating channel kung saan kwento ng tunay na inspirasyon ang ating pag-uusapan. Ngayon, isang batang haligi ng Gilas Pilipinas ang ating kikilalanin, mga ka-sports. Walang iba kundi si A J Edu. Kung trip mo ang ganitong mga content mga ka-sports, huwag kalimutang mag-iwan ng like, subscribe at pakipindot din ng notification bell para updated po kayo mga idolo sa ating uploads. So paano? Tara, simulan na natin ang kanyang kwento. Si Ariel John Letang Edu o mas kilala bilang A J Edu ay isinilang noong Enero one, two thousand sa Cyprus. Ang kanyang ama ay isang Nigerian habang ang ina naman ay isang Pilipina. Mula pagkabata, dalawang kultura na ang humubog sa kanyang pagkatao mga ka-sports. Ang pagiging matatag ng mga Nigerian at ang pusong palaban ng mga Pilipino. Sa murang edad mga ka-sports, nahilig na agad si A J sa basketball. Habang lumalaki sa Cyprus, naglaro siya sa iba't ibang youth leagues. Lumipat sila sa United Kingdom kung saan lalo niyang hinasa ang kanyang mga skills. Dahil sa kanyang taas na six ten, lakas at husay sa depensa, mabilis siyang napansin at na-recruit sa mga prestihiyosong basketball programs. Sa kanyang kolehiyo, pinili niyang maglaro para sa University of Toledo sa Amerika. Dito, pinakita